Good day at magandang tanghali, umaga, hapon at araw sa inyong lahat mga ka-J T. At ito nga po pala ulit, tinawagan tayo ng ating kong panganay at uh, kami may pupuntahan. At yun nga po, hindi ko po alam kung saan tayo pupunta. Basta ako, tawag lang yon, tapos drive. Pagka po wala pong drive, uh, may tawag po na ibang nagpapadrive. Ganun po yung pangkaraniwan kong trabaho. On-call driver mga ka-J T. At syempre, dalampas po tayo dito sa aming resort. At ayan po, nandyan si Yokai na hindi pwedeng makunan at nakahubad. Syempre, napakalinis po niya kasi may pasukan na. Second day of classes, second day ba o third day, basta medyo nalimutan ko lang po. At after po niyan mga ka-J T, kukunti pa lang po yung tao. Tuwing Sabado at Linggo na lang po yan magkakaroon po ng bisita dyan sa resort na yan. Uh, free po yan. Palabas po tayo dito mga ka-J T at nakakita ko po si Jeff uh, Corpus at si John Start Cueto, yung uh, Butchoy Cueto, Randy Cueto at yan si ate. Tapos mga ka-J T, syempre shoutout nga pala po kay Pinsan Bernard Cadjo Asensil, kay Sir Gilbert Aguirre na nasa kanyang isang bahay po dito sa Pansol at si Missus Aguirre, shoutout po sa inyo. Kay Elvis po Alagaya at sa lahat ng tropa, kay paring Anoy Arnold Javier, kay paring Eugene Palentino at kay paring Joseph Katapang. Ingat kayo dyan sa work nyo sa ibang bansa. Sana pag uwi nyo, mayaman na kayo mga kumpare kong kababata ko. At syempre mga ka-J T, palabas po tayo dyan. Ayan, nakaladampas lang po ng piyesta namin. Kaya medyo mayroong mga banderitas po tayo. Gamitin lang po natin itong sasakyan na to at makakaranas po tayo ng traffic sa kahabaan po ng kalsada na to, ha, lalo po sa National Road. Nagmanobra lang po tayo, hindi maring hindi tayo magpapakit dyan. Ayan, naka-ano lang po tayo, pambahay lang po tayo kasi may hahatid lang po ako at may kukunin mga ka-J T. At syempre, pagkatapos po nun at naikot ko yung sasakyan, Uh, dumiretso na po ako palabas para daanan ko po si Ate Janet at uh, meron kaming pupuntahan at mamimili po yan, uh, regular ko po yan. Siyempre, uh, hindi ko pwedeng hindi pag-drive yan. Siyempre, alam nyo na, nandyan ang aking kaban ng cash, tsaka sa Ate Monit ko, nandyan po yung kinabubuhay ko. At uh, alam nyo naman po, wala pa po tayong mga drive ngayon. At hindi po ako nakapag-bike kanina na medyo masama ho panahon. Ngayon naman nung hapon, may gagawin tayo. Baka bukas na lang po uli ako na umaga makapag-bike at makapagpapawis. Sa ngayon po, busy-busy po tayo maghapon na ngayon. Drive po ng drive. At shoutout nga pala po sa mga taong naniniwala sa akin at sumusuporta at nanonood. Shoutout sa inyo. At kay Ate Lenny, na nasa ibang bansa din. Tapos kay Kuya Med, na lagi na lang nanghihingi ng pang-ayuda. Pero joke lang po yon. Kuya Med, Ki Moldes, shoutout sa iyo. Mag-inom ka na lang at mag-yosi-yosi ka na lang. At wag mo nang awayin si Auntie Mele. At yan, pagdating ko po dyan at lumabas na po sila, syempre, diretso na po tayo sa National Road. Dadaan po tayo dyan ng alma mater ko, Barreto. Tapos diretso lang po tayo ng Kuya, Bukal. At shoutout nga pala po kay na paring Marino sa mga classmate ko, si Nawini at si Mary Ann, at uh, si Atina at si Sonia at si paring Abet. Ingat kayo dyan sa Israel at uh, medyo magulo, po, magulo dyan. Ingat kayo, lagi kayo magdasal dyan. At dito mga ka-J T, lampas lang po tayo dyan. Medyo wala pa pong traffic dito sa kahabaan na to. Alam nyo naman po yan, Los Nap City yan.
Palampas po tayo ng papuntang Bukal dyan, papuntang bypass, papunta pong ano, dire-diretso lang po tayo, pupunta po tayo ng munisipyo. At meron lang po akong kukunin at idadalhin doon sa munisipyo. Siyempre mga ka-J T, eh, may inaayos po ako. Paalis na po uli ako. Hindi, joke lang po yun. May inaayos lang po tayo doon para sa ano, sa mga kailangan ko sa requirements. Pero kung maniniwala kayo sa akin, pwedeng oo, pwedeng hindi. At ala, pwede naman nagjo-joke. Alampas po tayo dito sa Barreto. Ayan po yung Barreto Elementary School. At uh, dire-diretso lang po tayo dyan. Lalampas na po tayo ng Cuyab, tapos ng Bukal, hanggang sa makalampas po tayo ng stoplight. Dito po wala pa po talagang traffic. Uh, pero may mga estudyante na po nag-aaral ngayon. Siyempre, may pasok na po eh. Ang ligalig mo, J T Sakalam. At dito po mga ka-J T, siyempre alam nyo naman po, uh, nasan dito na po tayo sa Pinas. Sa Pinas naman po, ito lang po yung regular kong gagawin. Eh nung nagbakasyon naman po tayo, sagot lang din po ng dalawa kong ate yon. At uh, siyempre, papakabait na po tayo at ayaw na po natin maging pasaway. Basta ito na lang po tayo, uh, kung sino man yung tumawag sa akin sa dalawa kong ate, uh, at uh, drive po tayo. Pero pagka po ako may drive sa labas, hindi na po nila ako inuobliga kasi yun po yung hanap buhay ko, kung pinag-iinkaman ko, yung tawag sa labas na drive. At mga ka-J T, syempre medyo alam nyo na ang presyohan ng ganon. Kontento naman po ako sa buhay single, syempre alam nyo naman po yan na sarili ko na lang po iniintindi ko. Hindi naman po ako mauubusan at hindi rin po ako magkakameron kasi wala naman po tayo pagkukunan. At dito po mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan. Lampas na po tayo dyan ng, ano, ng kina paring Randy Rimas. Shoutout sa iyo, paring Randy Rimas. Mag-ingat ka lagi at huwag ka laging maglalasing na. Sa matanda na tayo, going ano na tayo. Malapit na tayo magpunta sa fifty. Sampung taon na lang, ano na, pa-senior na. Sa advance happy birthday sa iyo. Alam mo naman na hindi na ako makakapunta sa iyo. At uh, alam mo naman na meron akong pinagagaling na karamdaman mga ka-J T. Ah, uh, yun nga po, hindi naman magtatampo yun at love na love ko yun si paring Randy. At ito po, lampas po tayo sa office ni paring Marino. Ah, Barrio Bukal po yan. Tapos meron po dyan na basketball, tapos uh, elementary rin po rin ng uh, Bukal. Lampas lang po tayo sa J P, sa Shell, lahat po ng station dito, yung mga kainan. Tapos dito po nakaramdam na po tayo ng traffic. Lampas na po tayo sa bypass, ah, uh, stoplight dyan na hindi naman po tayo nakaramdam ng traffic. Ewan ko lang mamaya pagka rush hour, hindi naman po mawawala ang rush hour kahit naman sa ibang bansa. Pagka fixed hour or rush hour, mm, awasan yun. Siyempre patawid lang po tayo. Lagi pong traffic, kaya lang depende-depende lang po sa traffic dito po ay sandamakmak. Eh sa ibang bansa po hindi naman po ganon. Pero pagka po yung busy hour yung kalsada, talaga naman po nagkaka-traffic, wala po nagagawa po talaga. Lahat naman po siguro ng bansa, hindi ko lang alam sa Amerika. Basta sa napuntahan ko po ah, na, na lugar, limit ko po nakikita sa rush hour o peak hour ang traffic po. Dito po, ah, lampas na po tayo sa J P Rizal, ang hospital ng Maynila ng Laguna. Hospital ng Laguna. Ah, Calamba lang po pala, mali po ako. Pwede na rin po, buong Laguna. Ah, public hospital po yan. Nako, pag dyan po kayo dinala, sigurado po ako. Sigurado lang po ako.
No comment po. At ito, kaliwa po tayo sa may stoplight na lang. Papasok na po tayo ng City Hall. Ikot lang po tayo sa City Hall, tapos hanap po ng parkingan, tapos pasok po sa loob. At meron po akong inasikaso. Kailangan po natin ng mga requirements para po pagpunta ko po doon sa lugar na yon, naka-ready na ako. At joke lang po yun. Magugulat na lang po kayo kung nasaan bansa ako. Sana matuloy yung isang kaibigan ko. At malapit na po yon. Sana po uh, tatawanan lang po namin kayo pagka po siya ay nakaalis na uli. At ayun naman, kilala mo kung sino ka. Yung kaibigan kong love na love ko yon. Kahit anong mangyari, talagang may pagtatanggol ko yon. Mapamali o mapatama yon. Abasa yon. Pag tumawag sa akin yon, rescue ako doon. At syempre mga ka-J T, ikot lang po tayo dito sa uh, papuntang City Hall ng Calamba City. At uh, tayo ay may kukunin lang po dyan. Wala naman po tayong gagawin dyan. Umikot lang po tayo, nautusan lang po tayo dyan. At meron lang po akong kinuha dyan na papers. At tapos may hinatid lang din po akong parang pasalubong po ba yun? Di ko alam kung ano yung nasa plastic na yun. Ikot lang po tayo dyan dahil hindi po pwedeng pumarking sa may loob. Kaya pumarking na lang po ako doon sa may labas. Doon inantay ko na lang po yung taong imimit ko at kukunin ko yung ano. At syempre mga ka-J T, napakalaki ho ng City Hall namin. At uh, yun naman po, uh, dati po yung mayor namin ngayon, nanalo po ulit. Napakagaling naman po yung nanunungkulan na yon. Sigurado po ako kasi po uh, wala naman po ako masasabi sa kanya. Okay na po yung ano, naka, para sa akin ay naka tulip at maling kaysa sa sardinas at Lucky Me. Joke lang po yon mga ka-J T. Related po lahat ng mga taga-Kalamba dyan. Mas masarap ang maling, tulip, corned beef kaysa five five five, Lucky Me, tapos ano pa. Uh, yun nga po mga ka-J T, related lang, mga makaka-gets lang po ng mga taga rito po sa Calamba City mga ka-J T. At syempre, kaliwa po tayo dito. At uh, liko lang po tayo dyan mga kasakalam J T. Liko lang po tayo dyan, liko-liko lang po tayo dyan. Papasok po ng parkingan yan. At lahat ng po ng sinabi ko ay pawang hindi katotohanan or pawang katotohanan, basta makakagets. Alam nyo na yun. Parking lang po tayo dito mga kasakalam J T. At medyo mag-aantay po tayo dyan ng kausap natin. At eto, papunta po tayo sa Rizal Stadium. Pero hindi po tayo doon pa-parking. May nakita po akong parking space, space pa rito na nag-iisa. At uh, kumaliwa lang po tayo dyan para mabilis po. At nagmerienda lang po ako dyan. Kumain po ako ng turon, tsaka inom-inom ng konting soft drinks mga ka-J T. Syempre. At uh, hindi naman po pwede lagi tayo nagiinom ng soft drinks. Basta ito mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan. Basta may nakita ko yung pwedeng park-parkingan. Uh, parking na po kayo dyan. Free parking po ito. Medyo malayo nga lang po kayo maglalakad papuntang City Hall. At syempre mga ka-J T, dito naman po, hindi naman po pwedeng bantayan mo yung parking mo. Tapos ikaw magpa-parking. Basta first come first serve mga ka-J T. Ito po, inaantay ko na po. Medyo lumaki po ang tiyan natin. Kumain po tayo dyan kasi. At nakainom po tayo ng tubig. Pero syempre, hindi po tayo hinga para hindi po lumabas ang tiyan. Tinitingnan-tingnan ko po yung tiyan ko po dyan. At uh, sobrang pakit ko po dyan. At medyo nakakumukulimlim na mga ka-J T. Na katatapos ko lang po kumain dyan. At uh, tinignan ko po yung maruya. Ay hindi ho magugustuhan ng isa kong ate. Dadalan ko sana. Kaya lang po yung maruya, balot na balot ng itlog at harina. Yung po ba yung ano, yung binabalot sa maruya. Kaya hindi na po ako na bumili, kaya nagmerienda na lang po ako. Ah, bukas ko na lang bibili ng merienda yung kapatid kong ate ko, gawa ng lagi pong nag-aano yun, kailangan po ng merienda yun at uh, nandun po yung kaban ng cash at kaya hindi po makakaalis ng bahay yun. Kaya lagi ko pong binibili ng merienda yun. Sa ngayon, hindi ko po mabili kasi kasama ko si Ate Janet at saka medyo makulimlim ang panahon at medyo mag-uulan at kinuha ko po yung camera ko para ilapit ko po yung pagpapakit ko. At yun nga po mga ka-J T, after po niyan, dumiretso naman po tayo papuntang crossing at ako'y may pinikap naman na paninda ng aking ate sa kanyang tindahan sa kanto ng Pansol. At dito po do, dito po ako dumaan sa may papuntang City M A L L. At yun nga po isang ano dito, ah, parang alam niyo na, parang mall, mini lang, pero napapunta rin naman po ako dito pag may bibilhin ako, tsaka pagka po dito bukas pa at meron din naman pong available dito. At dyan, dyan na lang din po ako napasok. At dito po mga ka-J T, lalampas po tayo sa Riles. Ang pagkakaalam ko po, ang may sakop nito ay halang pa rin po. Halang, at ang mga konsyal dito dati at kapitan ngayon ay kakilala ko po, close, close friend. At yun nga po mga ka-J T, dire-diretso lang po ito. Likod po ito ng Rizal Stadium. Meron pong daan dito, kaya hindi ko lang po alam kung binubuksan pagka meron pong laro. Hindi ko lang pong alam kung nag-o-open na yung gate dito. Basta ako, nandito ako sa likod dumaan. Ang labas po nito ay dun po sa may mall na sinasabi ko at may ospital. Meron naman pong poso rito na nag-guide. Minsan po wala, kaya lang minsan po traffic po talaga. Hindi po mawawala ng traffic dito, uh, Calamba City. Napakaliit po ng kalsada, tapos uh, kahit double-double lane na, eh marami po talaga sasakyan na nadaan dito, lalo pagka yung rush hour na tinatawag dito sa Pilipinas mga ka-J T. At syempre sa mga hindi ko po na shoutout dyan, maraming maraming salamat po sa panonood. Pasensya na po at hindi ko kayo nababanggit. At kay paring Bullet, uh, Consiel Bullet Alcantara, shoutout sa iyo sa family mo. Hindi ko po malimutan kay Benak Lanzanas at sa mga tropahan, kay Kuya Bugoy, uh, Garbida, shoutout sa inyo sa mga hindi lagi lasing na si Kuya Bugoy. At ito po mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo sa mga nalimutan ko. Pasensya na po. Kian Villanueva, pag-igigihin ng paglilitsyon. At yun nga mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito at paglabas ko po dyan sa highway na yan, syempre papunta na po tayong crossing dahil po tayo na isang malaking mall pa uli dito. At uh, pagdating po dun sa may stoplight, kakanan lang po tayo, papunta po tayo ng isang pamilya na pang store-store, parang tawag dun ni yung bilihan na marami, wholesaler. Lampas lang po tayo dito sa mga kainan dito. At dito may kainan po dito na napakasarap ng ano, yung tawag dito, yung crispy pata. Hanggang ngayon crispy pata pa rin na napakalambot. Tapos pero may mga sauce na parang adobo, hindi ko po alam kung anong ano, basta meron po dyan. Howding kung tawagin, na hanggang ngayon buhay pa. At yung dating Rubal, wala na po. At uh, doon po masarap ang pansit. Ito mga ka-J T, syempre uh, mekos-mekos lang po tayo dyan. Nalalapit na po tayo sa aking pupuntahan.
At pipick upin ko lang naman po yung pinamilihan ko at dadalhin sa tindahan ng ate ko. Uh, yun naman po yung lagi natin ginagawa, hindi pwedeng hindi natin tanggihan. At ang uh, aking kinabubuhay ay nasa mga ate ko. Uh, real talk po yun ni J T Sakalam. At syempre, mga ka-J T, hindi na po magtatagal ang video natin at nalalapit na po tayo sa pamilihan at uh, pipick upin at babayaran ko na lang po. At mga ka-J T, paglampas po dyan, ayan, uh, mayroon pong mall dyan na kulay blue na dalawang letra. At ayun mga ka-J T, after ko po rito, um, nakaranas po tayo ng traffic na naman. At hindi na po magtatagal yung ating video. See you on my next video. At yun nga po, nagpatawid po tayo. Sa medyo konting relax lang po tayo sa kalsada at wag na po tayo makipag road rage ang mga ka-driver ko. At uh, hindi, pasensya na po sa lahat ng nakaka... Hindi ko nakasa-shoutout pala, sa pasensya na po pala. Ayun mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. Babus mga ka-J T. Hindi po tayo nakakapag-bike ngayon. Kaya